Minamahal kong kapatid, kung ikaw ay pagod na, kung ang bigat ng buhay ay halos hindi mo na kaya, kung ang dasal mo'y tila walang tugon, ito ang tamang oras, ang sagradong sandali upang tumawag sa Diyos. Hindi aksidente na narito ka ngayon. Dinala ka ng Diyos sa panalangin ito dahil alam niya ang pinagdaraanan mo. Alam niya ang mga lihim mong luha, ang mga tanong na hindi mo na kayang bigkasin, at ang mga pangarap mong tila unti-unti nang nawawala. Sa oras ng kahirapan, hindi mo kailangang maging matatag mag-isa. Hindi mo kailangang lutasin ang lahat ng problema ngayon din. Ang kailangan mo ay tumawag sa Kanya. Sa dasal na ito, hayaan mong damhin ang presensya ng Diyos, ang kapayapaang kay tagal mo nang inaasam, at ang pag-asa na muling binubuhay sa puso mong sugatan. Lumapit ka, manalangin tayo. Hindi bilang perpektong nilalang, kundi bilang mga anak na nangangailangan, nangangapa, nagtitiwala. Panginoon, sa umagang ito, kami muling lumalapit sa iyo, hindi dahil kami matuwid, kundi dahil kami nangangailangan. Ang aming puso ay gutom sa pag-asa. Ang aming isipan ay balisa sa mga suliranin. Kaya't kami tumatawag sa iyo. Pakinggan mo ang aming panalangin, O Diyos na tapat at maawain. Pagninilay sa salita ng Diyos. Psalm chapter fifty verse fifteen. Sa araw ng kagipitan ay tumawag ka sa akin at ililigtas kita at iyong luluwalhatiin ako. Napakalinaw ng paanyaya ng Diyos. Hindi niya sinabing, kung kaya mo na, saka ka lumapit. Bagkus sinabi niyang sa mismong oras ng kagipitan, lumapit ka at siya'y tutugon. Kapatid, tumawag ka ngayon. Buong puso, buong tiwala. Panginoon, hindi na po namin kaya mag-isa. Ang bigat ng suliranin sa aming pamilya, sa pera, sa trabaho, sa kinabukasan. Ngunit alam naming hindi mo kami iiwan. Kaya ngayon, buong puso naming isinuko sa iyo ang lahat. Hindi namin kailangan ang lahat ng sagot, ang kailangan lang namin ay ikaw. Panginoon, kahit hindi namin nakikita ang lunas, kami naniniwala na ikaw ay kumikilos. Kahit madilim, ikaw ang aming ilaw. Kahit kami nanghihina, sa iyo kami humuhugot ng lakas. Salamat sa iyong salita. Salamat sa iyong presensya. Bigyan mo kami ng pusong matibay, ng isipang kalmado, ng kaluluwang may kapayapaan. Sa gitna ng bagyo ng buhay, ikaw ang aming kublihan. Huwag mo pong hayaan na mawalan kami ng pag-asa. Puspusin mo kami ng iyong banal na espiritu.
O Diyos, iniaalay namin ang aming pamilya. Pagpalain mo ang aming tahanan, iyong hipuin ang may karamdaman, palakasin ang nanlalambot, aliwin ang umiiyak. Sa aming kabuhayan, gabayan mo kami. Buksan mo ang pinto ng bagong pag-asa. Ituro mo ang tamang daan. Salamat, Panginoon. Dahil kahit kami dumaranas ng hirap, hindi mo kami pinababayaan. Sa bawat hininga, sa bawat bagong araw, sa bawat taong ipinadadala mo sa aming buhay, naroroon ang iyong kabutihan. Turuan mo kaming magpasalamat kahit sa gitna ng unos. Diyos ng pag-ibig, salamat po. Pinakinggan mo kami. Pinalakas mo ang aming loob. Sa buong araw na ito, ikaw ang aming kalakasan. Ikaw ang aming gabay. Kami magpapatuloy, hindi dahil madali ang buhay, kundi dahil ikaw ay kasama namin. Panginoon naming Diyos, sa simula ng araw na ito kami lumuluhod sa iyong harapan. Nanghihina ang aming katawan, naguguluhan ang aming isipan, at tila nauubos ang aming lakas sa bigat ng aming pinagdaraanan. Subalit sa gitna ng lahat ng ito, ikaw ang aming pag-asa. Ikaw ang aming kublihan sa gitna ng unos, ang tanging tinig na nagbibigay tahimik sa aming kaluluwa. O Diyos, sa oras ng kahirapan, kami humihiyaw sa iyo. Naririnig mo po ba ang aming tinig? Nakita mo po ba ang aming pagluha sa gabi? Ramdam mo po ba ang aming takot at pangungulila? Naniniwala kami na hindi mo kami kinalilimutan. Bagamat kami dumaraan sa apoy ng pagsubok, alam naming ginagamit mo ito upang hubugin kami, upang palalimin ang aming pananampalataya. Kaya't ngayon, sa umagang ito, isinusuko namin sa iyo ang lahat, ang aming mga problema, ang kakulangan sa pera, ang kawalan ng direksyon, ang mga pagkabigo, at pati ang mga sugat ng nakaraan. Bigyan mo po kami ng pusong marunong magtiwala. Kahit hindi pa namin nakikita ang kasagutan, turuan mo kaming tumawag sa iyo, hindi lamang sa oras ng kasaganahan, kundi lalo na sa oras ng kagipitan. Tulungan mo po kami, O Diyos, na huwag mawalan ng pananampalataya. Sa gitna ng kawalan, magsilbing ilaw ang iyong salita. Sa gitna ng sakit, magsilbing lunas ang iyong presensya. Pagpalain mo ang aming pamilya. Palakasin mo ang aming mga mahal sa buhay na dumaraan din sa pagsubok. Hanguin mo kami mula sa kahirapan, hindi lang sa aspeto ng pera, kundi higit sa lahat, mula sa kahirapan ng loob at kaluluwa. Sa iyo kami tatawag, sa iyo kami kakapit, sa iyo kami aasa. Dahil ikaw lamang ang aming tagapagligtas, ikaw lamang ang tunay na tapat.
Maraming salamat, Panginoon. Sa umagang ito, nadarama namin ang bagong pag-asa. Hindi dahil nagbago agad ang kalagayan, kundi dahil alam naming hindi mo kami kailanman iiwan. Kaya't kami lalakad sa araw na ito na may pananampalataya, na may panibagong tapang, na may panibagong lakas, dahil ang Diyos na aming tinawagan ay ang Diyos na kailanman ay hindi nagkulang. Aming Diyos na mapagmahal, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong wasak, may damdaming sugatan, at isip na balisa sa bigat ng kahirapan. Panginoon, sa oras ng pangangailangan, Ikaw ang aming sandigan. Sa panahong tila kami nag-iisa, Ikaw ang kasama namin sa dilim ng pagsubok. Sa oras ng pagluha, Ikaw ang aming aliw. Sa gitna ng pagkabigo, Ikaw ang aming lakas. Tingnan mo po ang aming mga pangangailangan. Sa pamilya, sa kabuhayan, sa kalusugan. Alam mo ang mga salitang hindi na namin kayang bigkasin. Pakinggan mo ang panaghoy ng aming puso. Panginoon, tulungan mo po kaming magtiwala na kahit hindi agad namin makita ang solusyon, Ikaw ay kumikilos sa katahimikan. Bigyan mo po kami ng lakas upang huwag sumuko, ng pag-asa upang patuloy na manalig, at ng kapayapaang tanging sa iyo lamang matatagpuan. Inaanyayahan ka namin, Panginoong Hesus. Pumasok ka sa aming araw. Ikaw ang maging ilaw sa dilim, pagkain sa nagugutom, at kagalingan sa sugat ng buhay. Sa iyo lamang kami tatawag, sa iyo lamang kami kakapit, dahil ikaw ang Diyos na tumutugon, Diyos na nagmamahal, Diyos na hindi kailanman nagkukulang. Hinihiling namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Hesukristo na aming Panginoon at Tagapagligtas, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.